Bagong taon na pero ang dami pa rin balitang nakakagalit eh, no? Kaya sure mawawala ang inis ninyo makita lang ang asong ito na mukha pang mas galit sa inyo.
Pwede ka bang videoan? Pwede? Ay, hindi na pwede. Galit na galit. Sorry. Sorry. Galit ba yan? Galit? Galit. Uy, uy, galit. Uy, galit pala to.
Kagigil ang pagiging masungit ng puppy na ito at ilang libong tao nga ang tuwang-tuwa sa kanya. Yan ay walang iba kundi si Chukoy, the Angry Pup. Ngayon nga, nasa thirteen thousand likes na ang Chukoy page. Ang three-month-old na Dachshund Shih Tzu mix, since birth na raw nakakunot ang noo. Tignan nyo!
Nung una, hindi pa siya dumidilat. So parang akala namin na uh, lang siya sa ilaw. Kaya
Ayaw nga dumilat sa interview, te. Talagang tulog kung tulog si Chukoy.
napansin namin nung dumilat na siya, tapos ano, parang iba nga yung mukha ng puppy namin, parang ano, parang galit.
Ang kapatid naman niya si Mikmik, total opposite ang itsura.
Pero baliktad sila, eh, sobrang maamo yung mukha niya, pero sobrang kulit.
Mukha ba yung makulit?
Anong reaction po ng vet nung nakita nila na ganyan yung itsura ni Chukoy?
Ang una niya napansin, sabi niya, sabi nung vet niya, ay, parang familiar ka. Ikaw ba yung Chukoy? Sabi niya,
Famous si Antukin. Wala naman daw medical concern ang resting galit face ni Chukoy. At masaya sina Ate Krisha at Kuya Jelmark na nakakapagdala sila ng saya sa maraming tao.
ngayon, puro problema, tapos yung ano, anxiety kasi COVID, financial problem.
Puro problema eh.
At least uh, nakakatulong kami para sumaya-saya sila kahit ganito yung sitwasyon.
Paano kung biglang nawala yung pagkakunot ng ano ni Chukoy? Pagtanda niya, baka biglang nag-disappear.
Kahit di siya nakilala, kahit mawala yung pagka-kunot ng noo niya, <laughs> oh, si Chukoy, si Chukoy pa din siya.
Chokoy, Chokoy pa rin. Chokoy the happy dog na. The happy pup.
Oo, kumbaga parang the happy pup na, hindi na the angry pup.
<laughs> The happy pup na.
O, nawala ba galit nyo mga kapatid? Kaya kung meron kayong pandemic stress, for sure mapapangiti kayo ng pagsimangot ni Chukoy. Teresa Urmatampo, hatid ang mukha ng balita.